Okay guys, good morning. Isa ka rin ba sa mga na-text o natawagan ni moveit? At nagtataka ka ba kung bakit nakuha nila yung number natin? So ako kasi nakailang text sa akin, natawag si moveit, no? So naisip ko nga kumuha ng side ng isang moveit rider, no? Kasi syempre, hindi natin alam kung anong klaseng propaganda meron si moveit, no? Minsan tuloy naisip ko, ginawa lang siyang dummy account ni Grab eh. Pero sana hindi naman, no? Kasi baka mamonopolya yung industriya ng ating motorcycle taxi. So, siyempre, alam niyo naman ang mangyayari pag nagkaroon ng monopoly. Diba? Ang mangyayari, mawawala yung iba. Mawawala yung Angkas, mawawala yung Joyride dahil matatalo sila ng isang kumpanya. No? So, pag nangyari yon, hindi na natin makokontrol, no, yung presyuhan ng pamasahe kasi wala nang kompetensyang mangyayari. Yun ang magiging masamang epekto ng monopoly. Yung fare ay wala nang basihan kasi wala nang magiging competition. So, ganun lang, no? So, pwede kayong mag-react sa video na to. Para madagdagan yung kaalaman ng iba, no? Kasi siyempre, limited lang yung kaalaman natin. Eh. Bali, mag-i-interview lang tayo. Kunin yung side ng moveit Rider, no? So, moveit, tigil-tigilan mo na yung pagtawag-tawag, no? Kasi konting tawag mo na lang, makukumbinsi mo na ako. So, let's watch this.
Apply ko.
Yun. Paano nga ba mag-apply sa moveit?
<laughs> Lang.
Pare. Puntahan lang ba? Ano pangalan mo?
Oo! Christian.
Sir Christian.
Naka-record na yun.
<laughs> Ngayon ko lang na-record. Kasi tawag ng tawag yung moveit eh, no?
Ikaw, nasa iyo yun. Kung gusto mo puntahan.
Ba't, paano ba nakuha ni moveit yung number natin?
Ay, hindi ko din alam.
Oo nga, ba't kaya nakuha ko yung number?
Ikaw, sir, anong pangalan mo?
Joshua ako.
Sir Joshua, ilang text na ginawa sa'yo ni moveit?
Isa pa lang.
Hindi ka tinawagan?
Hindi, hindi.
Tingin mo. Tingin ka rin sa camera.
<laughs> Ay.
Tingin mo, bakit nakuha yung number mo?
Hindi ko alam eh.
Hindi mo rin alam.
Tanong, paano nila nakuha yun?
No, paano kaya nakuha ni, ano?
Siguro may mga staff sila pag nagbu-book sa'yo, tapos yun number niya.
Alam ko na, pupuntahan ko na lang si moveit doon, tapos tatanungin ko kung paano niya nakuha yung number ko, ano? Salamat, sir, ah. Yan, so guys, narinig nyo yung side ng mga kinausap natin, no? Isang moveit rider at isang angkas rider. No, hindi nila alam kung paano nakuha yung number, pero sabi naman ni moveit rider, is nasa iyo yun kung pupuntahan mo. Tama naman siya. Pero no, isang ano ko no, bigla ko lang naisip guys, no, di ba Bawal yung ano, yung iti-text ka na at pati pangalan mo kasama sa text eh. Number mo tsaka pangalan mo, di ba pasok sa Data Privacy Act yun? Tapos ito pa. Pinipirata niya, no, yung mga rider, no? Mga active rider ng ibang motorcycle taxi. So, hindi natin alam, no? By the way, may ano naman yan, no? May, sa ngayon, ang alam ko ay may usapin pa dyan na legal, no? Tungkol sa legality ng pagsasanib puwersa ng Grab at Moveit kasi binili niya, pinurchase na yung ano, kumbaga qualification bilang isang part on board na motorcycle taxi sa isang pilot run. So ang binili niya lang doon is yung karapatan na makasali sa pilot run testing. Wala pang franchise. So kina-question dyan yung ano, yung legalidad ng pagkakabili kasi hindi pa to legal talaga. Pero binili niya na, tapos bale ang nangyari is iniengganyo o pinapirate niya yung mga rider ng ibang motorcycle taxi company. So nasa usapin pa yan. Ang alam ko may nag ano diyan, may nagko-complain. So abangan natin, no, yung legality ng mga nangyayari kasi hanggang ngayon ay patuloy ang hiring. Kasi 'di ba may net cap lang yan, net capacity. Yung dami ng pwede mong isali sa isang pilot testing. So tapos naman na yung pilot testing pero wala pa naman siyang legal basis. O mass hiring ang nangyayari ngayon sa Moveit. Masama nun yung pinipirata niya yung mga active rider ng ibang motorcycle taxi company. So bahala na kayong maglagay ng comment nyo, mag-iwan kayo ng comment dito sa aking video. Para naman yung ibang makakakita at makakapanood ay magkaroon din ng idea, no? Kasi limited lang talaga yung alam natin dito. Hindi natin pwedeng pakialaman yung legality ng issue na to. Salamat!